Alam mo ba na ang isang baso ng alak sa tamang paraan ay pwede ring magbigay ng benepisyo sa katawan mo? Oo, tama ang narinig mo. Hindi lang ito pampatanggal ng stress. Una, pampalakas ng puso. Studies show na moderate drinking, lalo na ng red wine, nakakatulong sa puso dahil sa antioxidants na nagpapababa ng bad cholesterol at nagpo-promote ng good cholesterol. Resulta, mas healthy ang heart mo at mas mababa ang risk sa heart disease. Pangalawa, stress relief at mood booster. Isang baso ng alak pagkatapos ng mahaba at nakakapagod na araw ay nakakatulong mag-relax ng utak. Nakakatanggal ng stress at nagbibigay ng mas masigla at positive na pakiramdam. Pangatlo, social benefits. Alam mo ba na moderate drinkers kadalasan ay may healthy social life? Ang pag-inom sa bonding moments kasama ang pamilya o kaibigan ay nakakapagpatibay ng relasyon at nagpapasaya ng araw mo. Pang-apat, digestive aid. Ang alak, tulad ng red wine o beer, sa tamang dami ay nakakatulong din sa digestion. Pinapagana nito ang digestive enzymes para mas smooth ang proseso ng pagkain sa katawan. Kaya ang sikreto sa mga benepisyo ng alak, moderasyon at tamang timing. Hindi kailangan sobra, basta responsible drinking lang at siguradong safe at healthy ang katawan mo. Para sa iba pang tips para sa healthy at masiglang lifestyle at kung paano masulit ang tamang pagkain at inumin, please subscribe sa channel para sa iba pang videos tulad nito.